Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Iniimbestigahan ng P N P ang posibilidad na mula sa friendly fire ang ikinasawi ng isang pulis at ikinasugat ng isa pa na may operasyon laban sa mga kidnappers sa Pampanga.
Taliwas yan sa unang ulat na nagkaroon umano ng armadong engkwentro sa pagitan ng mga operatiba at mga dumukot.
Pangako ng P N P chief, may mananagot kapag napatunayang galing sa kanilang hanay ang tama ng baril. Nakatutok si Jun Veneracion.
Nilusob ng mga miyembro ng P N P Anti-Kidnapping Group ang bahay na ito sa Angeles City, Pampanga nitong Sabado, kung saan sinasabing dinala ng mga hinihinalang kidnapper ang kanilang mga biktima. Naputol ang video nang may marinig na putukan. Nasagip ang dalawang Chinese national na kidnap victim at naaresto ang mga kapwa nila Chinese na dumukot umano sa kanila. Pero nasawi ang isa sa mga operatiba na si Police Senior Staff Sergeant Nelson Santiago at nasugatan si Police Chief Master Sergeant Eden Akad. Sa unang inilabas sa report ng P N P Anti-Kidnapping Group, nagkaroon umano ng armadong engkwentro sa pagitan ng mga operatiba at mga kidnapper. Pero hindi dito natatapos ang kwento dahil may ginagawa ngayong investigasyon sa nangyari.
Whether this is a result of a friendly fire or pumutok ba itong mga suspect, that will be part of the investigation.
Friendly fire ang tawag sa putok na nanggaling mula sa parehong panig ng tinamaan. Dumalaw si P N P Chief Rommel Francisco Marbil sa burol ng nasawing pulis na kanyang ginawaran ng medalya. Binisita rin niya ang nasugatang pulis.
Isa lang po ang binigay na assurance po ng ating G P N P na wala po tayong itatago kung ano man po ang nangyari at papanagutin po natin kung sino man po ang, uh, ang, uh, dahilan kung bakit po namatay yung isang pulis po natin at nasugatan yung isa pa po.
Kapag natapos ang investigasyon, unang-una raw makakaalam ng resulta ang pamilya ng mga napatay at nasugatang pulis.
Kung mapapatunayan, sir, na nanggaling sa friendly fire po, sir, yung uh, nakapatay sa pulis, definitely, sir, mananagot po ito.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok twenty-four Oras.